Na konsepto because the Catholic Church never teach that the images of the saints is God. No. That is images of the saint, not gods and goddesses. But the Protestant, the brother Protestant, misconstrued whether it is unintentionally or intentionally, nga kana siya Diyos Diyos. I hope nga masabtan nato ang larawan dili bawal sa Dios kung dili nimo isipon na Dios. Kailan po nagiging Diyos-Diyosan ang larawan? That's the very striking question. Kanus-a ba ang larawan mahimo nga Diyos-Diyos? Kung adunay tao muduol sa larawan nga isipon niya nga iyang Diyos. Sa kapa, ang mga larawan mahimong Diyos-Diyos. Tama dili? Pero kung wa nimo isipa ang larawan nga kana imong Diyos, dili na siya mahimong Diyos-Diyos. Because it's depend upon the person nga mo-treat sa maong images whether larawan niya iyang Diyos o dili. And that is stated in Isaiah chapter forty-four verse seventeen and eighteen. Dunay usa ka Hudyo nga niputol og kahoy, naghimo siya larawan. Butangan niya ang altar, unya miluhod siya sa tubangan sa larawan ug miingon siya, "Luwas ako kay ikaw ang akong Dios." Mao na ang Dios Dios. Did Catholic did the same? No. Sa dihang nakaharap ta, may larawan diha, nagluhod ta, wa man ta miingon sa larawan ni Saint Vianney, "Ikaw akong Diyos," wa man. Ang atong giingon, "Saint Vianney, pray for us. Iampo mo kami." Eh kung Diyos-Diyosan na sila, bakit ganun pang sinasabi? Di ba sabihin na lang natin, "God Vianney, save me"? Di ba ganun sana? Ang sabi natin, "Saint Mary, Saint Augustine, pray for us." Bakit tayo nagpadasal kung Diyos na sila? Nag-gets niyo ang point? It's a matter of logical thinking. Because logic is the science of correct thinking and reasoning. Catholic religion is a religion of distinction. We can distinguish between similar but not exact. There are two types of larawan, as we said, Pesel and Zelem. Zelem is a kind of images, object of worship, treated as God. Mao na nga, kung ikaw Katoliko, wa ka magtuon sa doktrina, sa larawan, ikaw katong tao na ilang gipangita para kumbertihon. You know, brothers and sisters, matod pa sa mga istorya, o kini siya dunay kamatuoran. Although kini siya istorya, apan duna siya kamatuoran. Nga ang Katoliko kuno, hastang tuhuya, murag kawayan. Kita ba mo mabdo?
Ang Katoliko kuno ingon ana kahabog. Kung asa gani hapakon ang hangin, hapak ang hangin, didto na kabaw. Hapakon sa wala, padung sa wala ang kawayan. Hapakon sa tuo, padung sa tuo. Ingon ana daw ang Katoliko. I hope na. Kung hapakon sa doktrina sa Arianism, mahimo siyang Iglesia ni Cristo. Kung hapakon sa doktrina sa Baptist, mahimo siyang Baptist. Hapakon siya sa doktrina na Seventh-day Adventist, mahimong Seventh-day Adventist. Why? Because lack of doctrinal knowledge about the Catholic truth, about the Catholic faith. Busa, ayaw hayai ang atong kaugalingon nga mahimo tang ignorante sa atong pagtuo. Oseas four six, my people perish due to lack of knowledge. Ang akong katawhan nangalaglag tungod sa walay kaalam. Enough na ang Biblia nga nagtudlo kanato. Therefore, we should educate ourselves. Labi na sa larawan. Absoluto ba nga gidili ang larawan? The answer is no. Kay kung absoluto pa siya, nganong duna may panahon nga ang Dios nagsugo sa pagbuhat og larawan? Ningon man siya kang Moises, Moises, maghimo kag larawan. Exodus twenty-five eighteen. Larawan.